Dr. Merlino Mateo, ang head po ng Dental Mission ng Pasay Fire Volunteer.
Hello, good morning. Welcome po. Ito po yung members ng group ko. Dr. Cherry Mateo, Irma Arellano. Hi, Edward!
Hello.
Very busy. And Dr. Amina Trinidad. So most of us, nasa office po ng DepEd Pasay. Good morning.
Yes.
And we're happy to serve.
Dr.
Yes po.
Merlino, ilang taon mo nang ginagawa to sa Pasay, itong ating mission?
Oh, wow. I started way back 1991.
Yes.
So, fresh from Centro Escolar University. And without hesitation po, even the time of, during the time of Dr. Benedicto, our first medical administrator, until now.
Yes. Ano ang dental tips mo sa ating mga viewers?
So lagi namin sinasabi, no, na kahit sa mga bata, ang number one most common ailment ng bata is toothache. And for how many years from DOH pa sinasabi natin, it is normally 9 over 10 ang afflicted with dental caries. So sinasabi rin natin na dapat at the early age ng 0 to 2, dapat yung prevention nandun na sa mga bata. So yung role ng parents sa pag-aalaga ng ipin ng bata.
Ano yung mga bawal kainin, bawal gawin, toothbrush?
Basically, sinasabi namin we must modify the diet of the Filipinos, particularly yung bata, no? Ang bata, pag bata pa lang nagkaroon na ng sweet tooth, dire-diretso na siya. So we encourage, aside from milk, no, we encourage yung mga citrus, fruits. Kadalasan yun yung nagiging problema na hindi na ihahain sa bata.
Dr. Cherry, baka may sasabihin sa ating mga viewers, dental tip.
Hello everyone. We would like everybody to be more conscious of the health, especially sa ipin. At least visit your dentist 2 times a year, every 6 months regularly.
Yes. Si Dr. Irma, ano pong masasabi sa ating mga kabataan?
Sa mga kabataan, sa mga kabataan na bago pa lang yung parents pa lang sila, di ba bago? Simula sa pagka sa womb pa lang ninyo, alagaan nyo na kaagad yung kalusugan, bigyan nyo sila ng mga vitamins kasi yung anak ninyo, sila yung kukuha ng vitamins para sa kanilang mga bones and ano kaya, at saka paglabas pa lang nila, so tingnan na kaagad ang kanilang mga buto, calcium, dapat meron silang mga vitamins lahat nun. So supplements ng mga vitamins para sa simula pa lang, no, pag-nourish pa lang, no, pagtubo pa lang ng mga ngipin nila, mas matitibay na. Alagaan natin sila.
And Doktora,
Lagi ko sinasabi sa mga school children, hindi sapat na 3 times a day nagsisipilyo. Dapat 3 minutes. Matagal para effective. Effective ang toothbrushing.
napakaganda pong tip yon. Hindi alam ng ating mga magulang na dapat pala yun ang ituturo natin. So maraming salamat po sa paglilingkod sa Pasay.